For today's video, gagawa tayo ng reaction video dito sa manyakis na to na tumabi sa isang estudyante na nurse. Kaawa-awa naman tong bata na to dahil tinabihan siya ng isang manyakis. Isipin niyo mga langga, bago siya tumabi doon sa bata, eh, talagang inanuman niyo muna yung kamay niya doon sa pantalon niya o sa shirt na maong. Pasimple lang siya, pahawak-hawak lang siya sa bakal, parang pag may pagnanasa. Ito naman itong ating estudyante na nursing is talagang uh, tawag ito, para bang siguro may alam to, parang uh, ewan ko ba itong bata na to, ano bang nangyari dito? Tingnan nyo, natitigan nyo na nga lang. Naiinis ako tingnan nito eh. Kung is ako, kung, mm, tingnan mo, tingnan mo, inamoy-amoy, kunwari manilingon siya sa likod, tapos sabay amoy sa balikat ng uh, dalaga. Ito naman kumukuha ng video. Ito ng pagkakamali, no? Itong kumukuha ng video. Kinuhaan pa ng video para pang content lang. Hindi man lang niya isinumbong doon sa driver para naman itong manyakis na to, ipababain niya. O di ba? Ito ang pagkakasala nito itong nagkumukuha ng video nito eh. Uh, hinahabol niya na magka-content siya, hinahabol niya na uh, lumaki yung views niya. Eh tingnan mo niya man ginawa oh, ikinalat niya eh, di ba? Siyempre, dumami, nagtrending to eh. Nagtrending to. Ito, hindi man lang niya sinaway na, oy manyakes, tigilan mo yan, nakabidyo ka. O di ba mga ganun sistema? Para maitigil man lang sana niya. At itong mga manyakis ngayon, lumalaganap na ang mga manyakis ngayon sa atin, sa Pilipinas. Ewan ko ba kung bakit, ano bang nangyari. At ang mga tinitirada talaga, yung mga teenager, yung mga walang kamang-muwang, yun ang mga ano, itsura pa lang, oh, para bang di mo maintindihan ang itsura itong matanda na to, kung ano bang i-ano natin uli, para gawa natin to na reaction video. Baka may makasakay kayo ng ganito itsura, o tinititigan nyo mabuti itong manyakis na to ha. At uh, pa, magiging babala to sa mga kabataan na hindi basta-basta marunong magtiwala dyan sa mga uh, katabi nilang mga uh, pag sumasakay sila ng jeep, mga katabi nilang mga pasahero din ng kapwa nila pasahero, kasi nga ay kalamitan talaga ang mga tinitirada to mga teenager. Ito tingnan mo itsura, ano, siguro sa mga fifty plus siguro to. Ang lakas na ng loob, no, public area to, uh, jeep to ang sinakyan niya, pero tingnan mo naman, ang lakas ng loob magmanyak doon sa teenager na yon. Ay, pakikalat nga ito aking video na to, yung aking reaction video na to dito sa manyakis na to, para naman makita nyo, makita nyo to at maano to. Pwede nyo tong ano eh. Ay nako, sa totoo lang, ah, grabe ang ginawa niya sa estudyante. Kaawa-awa naman tong estudyante nito, sa totoo lang eh. At nako, hmm, dito ako nanggigigil ba? Ito yung kumukuha ng video. Unang-una, yung kumukuha ng video dito sa manyakis na to. Hindi man lang niya isinipa, sinipa man lang yung tsinilas niya na, uy, tumigil ka, nakabidyo ka, sige, ikalat ko to. Yung ganon. For the content ang ginawa niya, oh, hinabol niya, dumami ang views. Diba, comment down below kayo. Diba, totoo naman yung sinasabi ko.
'Di ba? Totoo yung sinasabi ko, para dumami yung views niya. Hala, sige, banat siya ng banat ng video. Hindi niya na ano man lang sana, kawa, kawa-awa yung kinuha niya ng video, yung ano, magkakakabubyo tong bata na to sa ginagawa tong kumuha ng video na to eh. Dahil syempre, eh, kahit na nakamas siya, oh, kitang-kita ba naman yung pinukos pa niya. Oh. Siyempre, magugulat kayong bata pagbukas ng Facebook, ah, ako to. O, di ba? Mahihiya na siya sa sarili niya. Itong na kumukuha ng video na to, ito yung nakakapagbigay din minsan ng ano sa ano eh, sa mga kabataan na ang hinahabol lang for content. Hindi man lang niya naisip na itong manyakis na to, pwede niya itong isuplong eh. Sabi niya sa driver, ma, is, i- itabi mo nga yan. Kasi mayroon tayo dyan sa police station, ito oh, ito ebidensya. Yun ang tamang-tama dito sa manyakis na to. Oh, di ba? Yung kumuha ng video na yan, ay nako. Mga langga, kahit naman siguro mga magulang nanonood na to, no, iinit din ang ulo nyo dito sa manyakis na to. Iinit talaga ulo nyo. Oy, ah, sabay ganun, oh, nag- gumaganon pa ang buhok ko. O, di ba? Iinit ang ulo nyo. Kayo mga magulang nanonood dyan. Matutuwa ba kayo sistema nyo, yung anak nyo, makilala nyo mga anak nyo, tapos may katabing ganyang manyakis? Abay, hindi. Comment down below kayo at pakiclick follow button kayo para madagdagan yung aking subscriber. Maraming salamat nga pala dyan sa aking nanonood ng aking mga reaction video. Ayan mga langga, ayan. Pakikalat itong at ng video na to, yung reaction video ko ito, yung manyakis na yan. Baka sakali makasakayan sa mga anak nyo. Yan. At uh, hindi man lang to kumalat ng husto tong magkaroon ng virus yan eh. Mangangati na mangangati ang utak niyan sa ano na yan, sa ginagawa niya. Kasi hindi man lang kumilos yung unang-una dito yung kumuha ng video talaga. Yung bang sinipa man lang sana yung tsinilas, oy. Sige, kakalat ko to pag hindi mo itinigil yan. Abay, hinabol niya for the content. Ito ang nakakasama sa mga minsan mga vlogger eh, para dumami lang yung views na nakakasagabal na siya. Ito, laking ano to eh, parang uh, kawawa yung bata dito. Siyempre makikita niya, no, paglabas ng Facebook page, nandoon ang mukha niya nakapranta na walang kaalam-alam. O, di ba mga langga, di ba? Tama ako? So mga langga, ikalat nyo nang ikalat ito, i-share nyo nang i-share itong, itong manyakis na to para naman magiging babala to sa ating mga magulang. Maraming salamat dyan sa panunod nyo ng aking reaction video. Maraming salamat and God bless inyo lahat.